Tayo ang maglaban ng Minerva.
Gusto mo maglaban? Sige. Ah! Walang problema.
Eliana! Eliana!
Bitawan mo si Gabo!
Ano, Eliana? Sino kaya ang ililigtas mo sa kanila? Sobra ka na! Hindi mo ko matatalo!
Tulungan mo ako! Sige na, please! Julian! Julian! Tulong! Julian!
Ano nangyayari?
Ang itim na serpente. Namatay na ang itim na serpente. Kaya nawalan na rin siya ng kapangyarihan.
Eliana, tulong! Eliana! Eliana? Sir! Sir!
Daddy!
Ano nangyari?
Daddy, wala na po si Ma'am Minerva.
Panginoon, nakikiusap po ako sa inyo. Iligtas niyo po ang anak ko. Pahabain niyo pa po ang buhay niya. Ilang taon akong nawalay sa kanya. Ilang taon akong nangulila sa isang anak. At ngayong nahanap ko na siya, huwag niyo sanang ipagdamot ang pagkakataong makasama ko siya. Napakarami ko pa pong plano para sa anak ko. Huwag niyo muna siyang kunin sa akin.
Tatapatin kita, Eliana. Ayoko maging kaibigan mo lang. I want to be your boyfriend again. Ang tanga-tanga ko para pakawalan kita dati. And this time, I want to make it right.
Eliana, please. Hindi, hindi na kita sasaktan ulit.
Julian, pasensya ka na ah. Pero, pakikipagkaibigan lang ang bibigay ko sa'yo eh.
Hindi mo pa rin ba ako pinapatawad sa ginawa ko sa'yo dati?
Julian, nakalimutan ko na yun. Eh, ang totoo nga niyan, may iba nang tinitibok ko yung puso ko eh. Aalis na ako. Hindi ka man lang ba magpapaalam?
Ano kasi, ayoko kasi makaano, istorbo dun sa usapan niyo ng boyfriend mo.
Si Julian. Eh, hindi ko naman boyfriend yun eh. Magkaibigan lang kami. Ang totoo niyan, may iba akong gusto eh.
Teka. Kilala ko ba to?
Oo naman, kilalang kilala mo yun. Alam mo, ang swerte ko nga sa kanya eh. Kasi mula nung makilala ko siya hanggang ngayon, lagi niya ako nililigtas. Hindi niya ako pinapabayaan. At handa pa niyang itaya yung buhay niya para sa akin. Kaya nga nung nalaman kong nasa bingit ng kamatayan yung buhay niya, doon ko na-realize na mahal ko pala siya. Mas gugustuhin ko pa nga magpakagat sa ahas kaysa mamatay siya at mawala siya sa buhay ko eh.
Ito bang sinasabi mong lalaki eh, gwapo?
Ah, sakto lang.
Sakto.
Oo, sakto lang.
Sakto.
<laughs> Ano ba?
Sakto? Ano sakto?
Biro lang naman kasi yun eh. Ang totoo niyan, siya nga yung pinakagwapong lalaking nakilala ko.
Uy, dapat lang. Ay, hindi.
<laughs>
Ano, seryosong usapan na nga. Totoo ba yung sinabi mo na mahal mo na siya?
Oo, Gabo. Matagal ko nang nararamdaman na mahal kita.
Eliana, mas mahal na mahal kita. Promise.